Ano nangyayari sa'yo? Evolution Ethan. Uy. Uy, nagpapakyut eh, oh. Porque may cam lang eh. Ayaw mo nang ituloy yung iyak mo. <laughs> Ah. Nakakaasar naman tong batang to. Ano? Sumisilip. Bee! Ano feeling mo ikaw si Aga Muhlach? Ah.
Si Aga Muta.
Ano feeling mo ikaw si Ronel? Artista yun ah. <laughs> Hmm. Feeling mo gwapo ka para ka si Ronel. <laughs> Ah, tumisilip. Ah, gising na daw siya. Oh. Hui! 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 <laughs> Ay, sumisilip mo. Bata ka. <laughs> Ano nangyari sa'yo? Nagkarate bigla ako to. Yochok! <laughs>
<laughs>
Watak! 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 Ko!
Daddy,
<laughs> Ano nangyari doon? <laughs> Biglang gumanon.
nagpa-cute.
Uy, sumisilip. Uy, pipikit din ako. Didilat din. Uy! <laughs> Didilat din ang batang yan.
Ay, nagkakahulihan sila eh.
Ah, uy, uy, nagpapakita gilas. Yung dimples niya, nilalabas niya. Ooh.
Daddy, shy daw siya.
Eh, sumisilip. Eh, ang ganda ng mata ng baby ko ah. Chinitot ah.
Chinito.
Hmm? Ano?
Singkit na, parang kay Tamtam ah.
<laughs> Bilis.
<laughs>
Magpalaki ka na para mapag-Dota na tayong dalawa. Hmm, tara, Dota na tayo. Bangon. Born to be a Dota player. Ethan. Ay, ang pangit. <laughs> Kamukha niya.
Daddy, naiinis na siya sa'yo.
<laughs> Ayaw niyang ituloy eh. Nalalabas na yung dimples niya eh. Uy, sumisilip po. Isang mata lang oh. <laughs> Uy, sumisilip isang mata lang. Oh, tulog daw siya, tulog. Didilat din yan. Didilat din.
Nak, dalawa baba mo na.
Ba't ayaw mo nang umiyak? Kanina umiiyak-iyak ka.
Ang kulit na tulog, straight na straight.
<laughs> Parang robot ah. Ano kasi, Bumblebee? Uy, nakalu- nakaluwa yung puso niya, man.
Sige, para matuyo lang.
Mamaya lilinisan ulit yun.
Uy! Eee, nakangiti siya eh. Oh, naka-smile siya. Uy. Asan ba yung kiliti niya? Ooh, kutuk, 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 kutuk. Ooh, kutuk, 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 kutuk.
Sa padan.
Ah, paa. Ooh, chok, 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 chok. Wala naman eh. Ayan na, ang batang yan. Ba't ayaw mo nang umiyak? Kanina, ma-action ka nang umiyak ah. Ngayon, ayaw mo na. Porke meron ng cam. Hmm? Cry out loud na. Dali. Dali, chatter din to eh. Hindi siya lol. Call. Cry out loud. <laughs> Uy! Pinapakita niya yung dimples niya. Tingnan mo. Uy! Uy!
Ba't naiilang na siya?
<laughs> Nagpapakit eh. Oh, oh, tatakbo din niya yung mukha niya niyan. Eee, nahihiya siya oh. O sige, stop ko na yung cam. Ayan na, wala na yung camera. Ay, iyak ka na. Uy, sumisilip.
Ganyan pala technique dyan para mapatipid tayo sa gatas eh. <laughs>
Uy, <laughs> ay, sumata lang eh. Oh. So, eh, kamami ha, tumigil ka, mga plano mo ha.
Gutumin na yung bata na yan, lagi na lang magka.
Uy, pinapakita niya yung dimples niya eh.
Huh?
Yes. <laughs>
Labas yung dila.
O, stop ko na yan. Stop ko na nga to. Stop na. Wala na, baby.